Sa kulturang Pilipino, napakakaraniwan ng muling pag-init ng ulam. Lalo na sa mga pamilyang nagtitipid o ayaw magtapon ng pagkain, madalas nating sinasabing, sayang, pwede pa yan bukas. Halimbawa, ang adobo, sinigang o pritong isda ay karaniwang iniinit sa almusal kinabukasan. Ngunit ayon sa ilang pag-aaral sa larangan ng nutrisyon at medisina, may mga pagkain na nagiging mapanganib kapag paulit-ulit na iniinit at maaari pang magdulot ng cancer o demensya sa paglipas ng panahon. Ayon sa World Health Organization, W H O, at iba pang medical na pagsusuri, ang sobrang init o paulit-ulit na pagluluto ng ilang uri ng pagkain ay maaaring maglabas ng toxic compounds gaya ng nitrosamines, acrylamide o advanced glycation end products, A G Es. Ang mga ito ay nasasangkot sa pagkasira ng mga selula ng utak at maging sa abnormal na paglaki ng mga cells na maaaring mauwi sa cancer. Sa mga senior citizens, lalo na, bumababa na ang kakayahan ng katawan na alisin ang mga lason, kaya mas madali silang tamaan ng epekto nito. Ang video na ito ay tatalakay sa limang karaniwang pagkain sa ating mga hapag na nagiging delikado kapag paulit-ulit na iniinit at kung ano ang mga mas ligtas na alternatibo ayon sa mga doktor at nutrition experts. Unang pagkain, kanin, ang staple food na pwedeng magdala ng lason. Walang Pilipino ang hindi mahilig sa kanin, almusal, tanghalian o hapunan man, ito ang laging bida sa bawat mesa. Pero alam mo ba na ang simpleng bahaw o tirang kanin ay maaaring maging mapanganib kapag mali ang paraan ng paghawak o pag-init? Ayon sa U K Food Standards Agency, ang lutong kanin na naiwan sa temperatura ng kwarto ng matagal ay pwedeng pamugaran ng Bacillus cereus, isang bakterya na naglalabas ng lason at hindi agad namamatay kahit paulit-ulit mo pang initin. Sa kulturang Pilipino, normal na gawain ang paggamit ng natirang kanin para gawing sinangag, lalo na sa umaga. Maraming pamilya sa probinsya ang sanay sa ganito, sayang daw kung itatapon, kaya inuulit-init para hindi masayang. Ngunit dito nagmumula ang panganib. Kapag ang kanin ay nakatiwangwang ng higit sa dalawang oras bago ilagay sa ref, nagsisimula ng dumami ang mga mikrobyo. At kapag ininit mo ito ng sobrang init, hindi lang bakterya ang problema, nasisira rin ang nutrients at maaaring mabuo ang toxins na sanhi ng pagsusuka, pagtaae o pangmatagalang pinsala sa tiyan at atay.
Para sa mga senior na Pilipino, lalo na iyong may mahinang resistensya o may sakit sa bituka, mas ligtas na kumain ng bagong lutong kanin. Kung kailangan talagang itabi, ilagay agad sa refrigerator sa loob ng isang oras matapos maluto at initin lamang isang beses. Iwasan din ang paulit-ulit na sinangag ng sinangag dahil bukod sa panganib ng lason, ang labis na mantika ay dagdag banta rin sa puso, kolesterol at maaaring magpataas ng panganib ng stroke at demensya. Tandaan, ang simpleng pagsunod sa tamang paghawak at pag-imbak ng kanin ay makakapagligtas sa buong pamilya. Sa huli, hindi masama ang pagiging praktikal, pero mas mainam kung isasabay natin ito sa pagiging maingat, lalo na para sa kalusugan ng mga nakatatanda sa bawat tahanang Pilipino. Pangalawang pagkain, itlog. Masarap initin pero delikado kapag mali ang paraan. Pritong itlog, torta o nilagang itlog, paborito ito ng halos bawat pamilyang Pilipino, lalo na tuwing agahan. Sa simpleng almusal na may sinangag at kape, laging bida ang itlog. Pero alam mo ba na kapag paulit-ulit itong iniinit, maaari itong maging mapanganib sa kalusugan? Ayon sa mga nutrisyonista, ang sobrang pag-init ng itlog ay nagdudulot ng oxidation sa kolesterol. Sa prosesong ito, nabubuo ang tinatawag na oxysterols, mga compound na napatunayang nakakasira ng daluyan ng dugo at maaaring magdulot ng pamamaga sa utak. Sa katagalan, ito'y isa sa mga sanhi ng demensya o pagkalimot sa katandaan. Karaniwan sa mga pamilyang Pinoy ang magtira ng ulam mula sa agahan at muling initin ito para sa tanghalian o hapunan. Sa hirap ng buhay ngayon, sayang nga naman kung itatapon pa ang pagkain. Ngunit kapag nalantad na sa hangin ang itlog at muling niluto sa sobrang init, nawawala ang mahahalagang protina at lumalabas ang mga kemikal na delikado sa puso. Kaya kahit tila praktikal, nagiging banta ito sa kalusugan, lalo na sa mga senior citizens na mas sensitibo ang katawan. Kung may natirang nilagang itlog, mas mabuting kainin ito ng malamig. Pwedeng haluan ng kamatis at sibuyas bilang egg salad o ipares sa kanin bilang baon. Iwasan na lang ang paulit-ulit na pagprito o pag-init. Ang sariwa at bagong luto na itlog pa rin ang pinakamainam, lalo na para sa mga matatanda na kailangang alagaan ang kanilang puso at memorya. Ang sekreto ng mga lola at lolo noon ay simple lang. Kainin ang pagkain habang mainit pa at huwag hayaang umabot ng ilang oras bago ubusin. Sa ganitong paraan, hindi lang mas masarap at ligtas, kundi mas pinapangalagaan mo rin ang kalusugan mo sa pagtanda.
Sa kulturang Pinoy kung saan mahalaga ang walang tapon, tandaan, mas mabuti ang pag-iingat kaysa sa pagsisisi. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong pagkain, manok, paborito ng lahat pero maaaring magdulot ng problema sa utak. Walang tatalo sa sarap ng manok sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino. Mapa-fried chicken, tinolang manok o adobong manok, laging may puwang ito sa ating kusina. Mula sa handaan, fiesta o simpleng tanghalian, manok ang madalas na bida sa ulam dahil mura, madaling lutuin at siguradong patok sa lahat ng edad. Ngunit, ayon sa mga doktor, may panganib na kaakibat ang paulit-ulit na pag-init ng karne ng manok, isang karaniwang gawain sa maraming tahanang Pinoy. Kapag paulit-ulit na iniinit ang manok, nagbabago ang istruktura ng protina nito. Dahil mataas ang protina ng karne ng manok, ang labis na init ay nagdulot ng protein denaturation na nagpapahirap sa tiyan natin na tunawin ito. Bukod sa hindi na kasing sustansya ng bagong luto, maaari pa itong magdulot ng iritasyon sa digestive tract, lalo na sa mga senior na mahina na ang panunaw. Ngunit, ayon sa mga doktor, may panganib na kaakibat ang pagkakaroon ng mga compounds tulad ng heterocyclic amines, H C As, at polycyclic aromatic hydrocarbons, P A H S, mga chemical na napatunayang may kinalaman sa pagtaas ng panganib ng kanser sa atay, colon at maging sa utak kapag madalas na naipon sa katawan. Isang bahagi na ng Filipino culture ang konsepto ng mas masarap ang ulam kinabukasan. Kapag may natirang tinola, adobo o afritada, kadalasan ay ilalagay lamang ito sa mesa at iinitin muli kinabukasan, minsan pa nga ay tatlong beses sa loob ng dalawang araw. Sa totoo lang, totoo nga na lumalabas ang sarap ng pampalasa pag kinabukasan. Pero ang hindi alam ng marami, kasama ng sarap ay dumarami rin ang mga nakalalasong compound na hindi nakikita ng mata. Kung gusto mo talagang isave ang natirang ulam, ilagay agad ito sa refrigerator pagkatapos lumamig. Pag oras na kainin, initin lamang ng isang beses sa mababang apoy, sapat para patay ng mikrobyo ngunit hindi para baguhin ang protina ng karne. Iwasan ng paulit-ulit na i-reheat, lalo na kung para sa mga bata o senior citizen. Sa ganitong paraan, masisiguro mong hindi lang masarap, kundi ligtas din sa kalusugan ang iyong paboritong manok.
Sa huli, tandaan, hindi lahat ng mas masarap pag kinabukasan ay mabuti sa katawan. Ang pag-alaga sa kalusugan ay hindi lang tungkol sa pagkain ng masustansya, kundi pati sa tamang paraan ng pag-iimbak at pag-init ng ating mga paboritong pagkaing Pinoy. Pang-apat na pagkain. Patatas at ginisang gulay. Masarap sa ulam pero delikado pag paulit-ulit. Isa sa mga paboritong gulay ng mga Pilipino ay ang patatas. Hindi lang dahil ito'y masustansya, kundi dahil swak ito sa halos lahat ng putahe. Mapaminudo, afritada, giniling o ginisang gulay, siguradong may patatas sa hapag. Sa bawat handaan o simpleng tanghalian, parang hindi kumpleto ang ulam kung walang patatas na nagbibigay lambot at tamis sa bawat kagat. Ngunit kakaunti nang ang nakakaalam na kapag paulit-ulit na iniinit ang patatas, nagiging delikado ito sa kalusugan. Ayon sa European Food Safety Authority, kapag ang mga pagkaing may mataas na starch tulad ng patatas ay niluluto o iniinit sa mataas na temperatura, nagkakaroon ito ng acrylamide, isang chemical na konektado sa mga sakit tulad ng cancer sa utak at baga. Sa kulturang Pilipino, karaniwan ang pag-iinit ng tira-tirang ulam. Madalas nga nating sabihin, mas masarap yan pag pangalawang init. Kaya't kung minsan, ang adobong may patatas o paksiw na binalyan ng tatlo o apat na beses ay nagiging ticking time bomb sa katawan ng mga nakatatanda. Para sa mga senior na Pilipino, mahalagang tandaan na habang nakakatipid at praktikal ang pag-iinit ng pagkain, maaari itong magdulot ng panganib sa kalusugan kung madalas ginagawa. Sa edad na lampas sixty, mas sensitibo na ang katawan sa mga chemical tulad ng acrylamide. Kaya imbas na paulit-ulit na iniinit ang ulam, lutuin lamang ang sapat na kakainin sa isang kainan. Kung may natira man, kainin ito sa loob ng twenty-four hours at huwag nang muling iprito o i-microwave ng paulit-ulit. Kung talagang gusto mo pa rin kainin ang natirang patatas, subukan itong gawing potato salad na may olive oil o kaunting suka. Mas masustansya, malamig kainin at hindi na kailangang initin. Ang ganitong paraan ay hindi lang ligtas, kundi bagay din sa mainit na klima ng Pilipinas. Sa huli, tandaan natin, hindi lahat ng masarap ay dapat paulit-ulit. Tulad ng patatas, ang pagkain ay biyaya na dapat alagaan, hindi abusuhin. Sa tamang kaalaman at disiplina, maiiwasan natin ang sakit at mapapanatili ang sigla ng katawan kahit sa pagtanda. Dahil ang tunay na sarap ng ulam ay yung nagbibigay buhay, hindi panganib. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos.
Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglimang pagkain, spinach, toge at ibang gulay na may nitrate, ang tahimik na panganib sa pag-init ng ulam. Ang mga gulay tulad ng spinach, espinaka, toge, mung bean sprouts at beets ay itinuturing na mga superfoods dahil sa taglay nilang natural na nitrates na tumutulong sa maayos na daloy ng dugo at kalusugan ng puso. Sa katotohanan, maraming mga Pilipino, lalo na ang mga senior, ang nagdadagdag ng ganitong mga gulay sa kanilang pang-araw-araw na pagkain bilang bahagi ng healthy lifestyle. Karaniwan nating nakikita ito sa ginisang toge na may tokwa, laing na may kangkong o minsan ay salad na may beets at itlog na maalat. Ngunit, ang hindi alam ng karamihan, kapag ang mga ganitong klase ng gulay ay muling ininit matapos mapalamig o mapabayaan magdamag, nagiging mapanganib sa dating masustansyang pagkain. Kapag ang mga nitrate-rich vegetables tulad ng spinach at toge ay muling pinainit sa mataas na temperatura, nagiging nitrites ang kanilang natural na nitrates. Sa loob ng katawan ng tao, ang mga nitrites ay nagre-react sa mga compound sa tiyan at nagiging nitrosamines, na ayon sa mga pag-aaral ng Harvard Health Publishing at World Health Organization, W H O, ay maaaring magdulot ng cancer at neurodegenerative diseases gaya ng Alzheimer's at dementia. Para sa mga Pilipinong sanay magtira ng ulam para sa next meal, ito ay isang babala na dapat seryosohin, lalo na sa mga matatanda na mas sensitibo ang katawan sa ganitong uri ng chemical change. Isipin mo ito. Karaniwan sa atin ang magtira ng ginisang toge sa kaldero, ilalagay lang ng takip at kakainin ulit kinabukasan bilang pantipid. Madalas, sinasabayan pa ito ng mainit na kanin at tuyo, isang tipikal na almusal sa maraming bahay sa probinsya. Ngunit, sa hindi natin alam, habang iniinit natin ang toge na iyon sa mantika o kumukulong sabaw, unti-unti itong nagiging mapanganib sa utak at atay. Ang init ay hindi lang pumapatay ng mikrobyo, pinapalitan din nito ang istruktura ng mga chemical sa gulay. Sa halip na maging sustansya, nagiging silent toxin ito sa katawan. Kaya't ayon sa mga eksperto, kung magluluto ng mga gulay na mayaman sa nitrates, kainin agad pagkatapos lutuin. Kung hindi ito maiiwasan at kailangang itago, ilagay sa refrigerator sa loob ng dalawang oras matapos maluto. Kapag kakainin ulit, huwag nang idaan sa sobrang init. Maaari itong kainin ng malamig bilang salad o light reheating lamang, tulad ng pinainit sa microwave ng ilang segundo o idinagdag sa bagong gisa na may ibang sangkap.
Sa kulturang Pilipino, malaking bahagi ng ating pagkatao ang hindi pag-aaksaya ng pagkain. Sayang, pwede pa yan, ika nga, ng mga nanay at lola natin. Ngunit, sa modernong panahon, kailangang baguhin natin ang ilang nakasanayan para sa kapakanan ng ating kalusugan. Ang simpleng pag-iwas sa paulit-ulit na pag-init ng toge, spinach o kangkong ay makakapagligtas sa atin sa mga sakit na unti-unting sumisira sa katawan. Sa huli, tandaan, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa kung anong gulay ang ating kinakain, kundi kung paano natin ito hinahanda at iniingatan. Sa bawat sandok ng natirang ulam, piliin nating maging mas maingat, sapagkat ang totoong sustansya ay nasa tamang kaalaman at wastong pag-aalaga sa ating pagkain. Pangwakas na kaisipan, ligtas na paraan ng pagkain at pag-iimbak. Sa panahon ngayon, napakahalaga ang kaalaman sa tamang paghahanda, pag-iimbak at pag-init ng pagkain, lalo na para sa mga Pilipinong senior na lampas edad sixty. Sa ating kultura, likas sa atin ang pagiging matipid at mapag-ingat. Ayaw nating may nasasayang na pagkain. Kaya naman karaniwan sa mga bahay sa Pilipinas ang paulit-ulit na pag-init ng adobo, sinigang o ginisang gulay kinabukasan. Ngunit, tandaan, hindi lahat ng pagkain ay ligtas kapag paulit-ulit na iniinit. Habang tumatagal, nagkakaroon ito ng mga chemical na maaaring makasama sa ating katawan at magdulot ng problema sa tiyan at sa ilang pagkakataon ay maging sanhi pa ng sakit gaya ng cancer o demensya ayon sa mga pag-aaral ng mga eksperto sa nutrisyon. Ang mas ligtas na paraan ay ugaliing magluto lamang ng sapat para sa isang kainan. Kung may matira man, agad itong ilagay sa refrigerator o freezer sa loob ng dalawang oras matapos lutuin. Sa ganitong paraan, napipigilan ang pagdami ng bakterya na mabilis dumami sa mainit-init o malamlam na temperatura. Sa maraming pamilyang Pilipino, madalas ay pinababayaan munang lumamig ang pagkain sa mesa bago ilagay sa ref. Subalit, dapat tandaan na ang dalawang oras na window na ito ay critical. Pag lumampas dito, maaaring magsimulang mamuo ang mikrobyo kahit pa muling initin ang pagkain. Mahalaga ring gamitin ang tamang lalagyan. Sa halip na plastic, piliin ang mga glass containers o stainless steel upang maiwasan ang paghalo ng mga chemical sa pagkain kapag iniinit. Marami sa ating mga lola at nanay ang sanay gumamit ng lumang plastic na lalagyan ng ice cream o margarine bilang Tupperware. Ngunit alam mo ba, kapag paulit-ulit itong ginagamit sa mainit na pagkain, maaaring magkaroon ng lason o toxic leach na delikado sa katawan, lalo na sa mga may mahinang immune system gaya ng mga senior citizen.
Hindi rin dapat isantabi ang kahalagahan ng pagpaplano ng menu. Isa itong magandang gawain sa mga senior. Bukod sa nakatutulong sa kalusugan, napapanatili rin itong aktibo ang isip. Halimbawa, maaari nating planuhin ang pagkain sa loob ng tatlong araw, iwas sa labis na karne o mamantikang ulam at mas bigyang diin ang isda, gulay at prutas na madaling kainin at hindi kailangang paulit-ulit initin. Isipin natin ito bilang bahagi ng ating Filipino senior lifestyle, simple, disiplinado at nakaugat sa pagmamahal sa sarili at pamilya. Sa huli, ang ating layunin ay hindi lamang makaraos sa bawat kainan, kundi mapanatili ang kalusugan, lakas at talas ng pag-iisip habang tayo'y tumatanda. Tulad ng kasabihang Pilipino, ang kalusugan ay kayamanan, kaya't huwag hayaang maging lason ng ulam na dapat sana'y nagbibigay buhay. Ang bawat sandok ng lutong bahay ay dapat magdala ng sustansya at saya, hindi panganib. Sa pag-iingat sa ating pagkain, pinapahalagahan din natin ang ating buhay at ang mga mahal natin sa buhay. Kaya mga kasenyor, piliin nating maging wise, malinis at maingat dahil ang totoong kabusugan ay ang kalusugan ng katawan at isipan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa pananood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.